Sa Good Vibes, nagaamat-amat na sugod ang SM Prime Holdings Incorporated sing ila nga mga development projects sa Bacolod. Subdivision sa Granada, ginasuguran na. Yaring report ni Romeo Subaldo.
Ang popular sang una nga Santa Fe Resort sa Barangay Granada sa Bacolod City ang sa karon boarded up na, ukon may ara na sang color blue nga mga fence, pati ang gate natabunan naman. Sa kilid sini, may opisina na nga nagatindog ang SM Development Corporation kon SMDC, ang developer sang SMPHI. May nagapadayon man nga construction sang dalan sa tupad sini. Sang bulan gid lamang sang Oktubre, sang gin-announce sang presidente sang SM Supermalls nga si Steven Tan ang lima ka mga major nga development projects sang SMPHI sa Bacolod City, kag isa na diri ang pag-convert sa Santa Fe Resort bilang isa ka subdivision. Isa ini ka hacienda sang una nga nangin resort para sa mga batang 70s, 80s, kag 90s, kag subong amat-amat na nga ginasuguran nga mangin isa ka subdivision. 20 na ka tuig ang SM sa Bacolod kag nagakadapat gid man kuno nga mag-expand na. Gani pati ang South Wing sang SM City Bacolod ang i-expand man.
So 20 years na rin kami dito, no? And I think we have expanded and expanded and expanded. And now, we are even expanding our South Point. Nagkakaroon na kami ng another expansions towards the back, no? So, masaya ako na we keep on expanding our malls. That means the business is good.
Magluwas sa Santa Fe Resort kag sa South Wing sang mall, suguran man next year ang development project sa Manukan Country kag sa subong ginapreparahan na ang temporaryo nga pag-akomodar sa mga Manukan vendors sa premises sang mall. Masako sa gihapon ang construction sa building sang National University kay suno sa kay Tan, ginalantaw nila nga mangin operational na ang university by next year. Magasugod naman ang pag-board up sa old airport sa propiedad nga nabakal man sang SM nga himuon nga township project kung sa diin maitukod nga residential area kag mall sa sini nga area. Sa 2026 naman, ginapaabot ang pagsugod sang development sa old airport sa Bacolod.